Hi, my name is Ayesha Nicole S. Marcelino. Minsan tinatawag po ako ng magulang ko na Ayesha. Ang pangalan po ng aking nanay ay Eileen S. Marcelino. Ang pangalan po ng tatay ko ay Ronald B. Marcelino. Tapos wala na po si Daddy kasi kinuha na ni God. Alaga po sa akin at nag-aasikaso si Mommy Eileen. Pinanganak po ako noong January 6, 2018! Ako po ay 6 na taong gulang. Ay nakatira sa 1007 Ibayo Street, San Gabriel, Santa Maria, Bulacan! Ako po ay Katoliko, pero minsan uma-attend din po sa church na Christian. Kila Pastor Janice at Pastor Wilson. Ako po ay maputi at saka ako po ay itim ang buhok, wavy ang buhok, tapos mapayat, maliliit ang labi, tapos matangos ang ilong, tapos singkit ang mata. Ako po ay mahilig mag-paint, mahilig mag-draw, tapos minsan nagsasayaw, minsan kumakanta. Ako po ay mahilig maglaro ng clay, slime, tapos minsan naghihiwa ng dahon-dahon, nagraralo tubig, tapos minsan nag-experiment ng usok. Ako po ay mahilig kumain ng masasarap na isda, masasarap na dragon fruit, masasarap na bongkon or orange, masasarap na kalamansi, masasarap na lemon, masasarap na orange, tapos masasarap na bread, masasarap na cookies, masasarap na candy, masasarap na chocolate, tapos, ayun lang. Mahilig po ako sa mga unicorn <laughs> at Hello Kitty. At lagi ko pong katabi si Unicorn at si Mommy. Matulog! <laughs> Bye-bye! See you in our next vlog. Please like and subscribe and put a heart and a comment. Bye-bye, everyone.